Hi guys! Welcome sa Vinnics Channel. Sa ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo mga guys kung magkano nga ba ang kinakaltas na tax ni Google AdSense sa ating mga sahod sa YouTube. Malaki nga ba or maliit nga ba yung kinakaltas ni Google AdSense? Kasi may nagsasabi na malaki nga daw. Kagaya nito, iwas thirty percent. Ano po? Ah, bali, dun sa bagong rules kasi ni Google AdSense, kailangan makapag-comply ka dun. Kapag hindi ka nakapag-comply doon, ah, siguro mabawasan ka ng thirty percent. Ano po? So sa ngayon, gusto ko mang i-share sa inyo mga guys kung magkano nga ba yung kinakaltas ni Google AdSense. So i-reveal natin ito mga guys, ano po, kung malaki nga ba o maliit nga ba yung kinakaltas ni Google AdSense sa ating mga sahod sa YouTube. So punta tayo sa aming account sa Google AdSense. So yan, buksan natin yan. Then punta tayo dito sa payment. Yan. Then payment info. So kung makikita nyo, payment account. So click natin to para lumabas yung isang choices. Ito YouTube Philippine U S dollars. So click natin yan. Ang lalabas dyan mga guys ay zero balance. Ano po? Ngayon ay January tenth, twenty twenty-five. So ito ay naisahod po namin nung, uh, twenty twenty-four December. Ano po? So kung makikita nyo po dito mga guys, ito November one thirty twenty twenty-four, one hundred six point five seven. So nakuha namin ito nung December. So tingnan natin dito sa view transaction kung magkano nga ba yung kinakaltas or kinaltas ni Google AdSense. Yan, reveal na po mga guys. Ano po? Uh, as of November one to thirty, twenty twenty-four ay nasa one hundred six point five seven. So ito yung pinakabalance namin. Starting balance one hundred six point five seven. So yung tax withholding YouTube earnings ay nasa two point two one dollars lang po. So maliit lang mga guys yung kinuha na tax ni Google AdSense. Kasi nga nung nakaraan, nung, uh, nagkaroon ng bagong rules patungkol sa taxation si Google AdSense, ay nag-comply naman kami mga guys. Kaya medyo maliit lang yung, uh, kinakaltas sa amin ni Google AdSense. So mayroon pa siyang natira na one hundred four point three six. Tingnan natin tong wire transfer to bank account. Bali, ito mga guys, uh, payment date December twenty-one, twenty twenty-four. So yan, kung nakikita nyo po, ano po, bali one hundred four point three six. So may natira pa naman mga guys, <laughs> maliit lang yung kinaltas. So kung nakikita nyo, ah, hindi ganun kalaki yung kinaltas ni Google AdSense na tax sa aming sahod. So kaya doon sa mga nag-alala kung baka mamaya bawasan kayo ng malaki, lalo na doon sa mga bago, ano po, na hindi pa ganong informed sa taxation ni YouTube. So makikita nyo po dito kung gaano kalaki or malaki nga ba or maliit yung kinakaltas na tax ni Google AdSense. So dito mga guys, pakita ko po sa inyo yung history namin, ano po. Kasi hindi man tayo ganun kalakas or sikat na YouTuber or vlogger. Kung makikita nyo po sa history namin, all time mula noon nung uh, nagkaroon kami ng channel sa YouTube. So kung makikita dito mga guys, itong nung December twenty-one. So November one to thirty, twenty twenty-four, one hundred six yung kita namin. So nung October, yan lang po, eighty-three. Nung September, sixty-two. So hindi ganun kalaki yung kita namin, kaya medyo natagal kami bago makasahod mula nung December thirty-one, twenty twenty-three dahil ito umabot siya ng one hundred plus. So one hundred eighteen point one three. So kapag umabot kasi ng one hundred dollars yung uh, kita mo rito, pwede mo siyang kunin. So umabot siya ng one hundred eighteen, kaya na-withdraw namin siya. Nagkaroon siya ng panibago nung January one to thirty-one, fourteen point six seven. So kung napapansin nyo dito mga guys, itong tatlong buwan na ito, puro zero. Kasi nga po na demonetize yung channel namin. So wala kaming kita dyan. Kaya nung May one, uh, nagkaroon ulit na siya ng kita nung nai-apply namin siya uli sa monetization yung aming channel. So nung June one yun, nakita na rin kahit papaano. Kaya nung November ay nagkaroon na kami ng total na one hundred six point five seven dollars. So nung December, transfer siya sa account namin nung December twenty-one. So yan po mga guys, sana ay uh, may nakuha kayong information at huwag kayong mag-alala dahil hindi naman ganun kalaki yung kinakaltas na tax ni Google sa ating mga sahod sa YouTube. At hanggang dyan na lamang po, sana ay meron kayong nakuhang information sa ibinahagi kong experience tungkol sa sahod namin. At maraming salamat sa inyong mga panonood sa aming uh, mga video. Ano po. At sa mga hindi pa napag-subscribe, please subscribe po sa Vinnics Channel. Maraming salamat. Bye-bye.
Mga uncle,